So, maglabada ako. So doon ang labada namin, yun ang machine. Wala akong gagawin kundi ilagay lang yung damit, tapos i-turn it on lang, yun lang. Maraming hindi makapag-imagine kung paano ang paglaba ng ganyan, pero talagang ganun ang labada dito. Ayun, sa taas, nagdra-dryer ako. Ganito yun. Ayun. Ito. Tapos, ganun lang. Tapos hintayin na mag-dip. Tapos ilagay sa dryer.